Ayun mga pare ko, what's up? <laughs> Ayun, dahil nga sa hindi na tayo nakakapag-upload ng mga uh, tutorial tsaka repair. Actually, di talaga ako tumatanggap muna ngayon ng mga repair kasi yun, napaka-busy. Ultimo nga sasakyan natin, sariling sasakyan, hindi magawa-gawa. So ito yung dahilan bakit hindi tayo nakakagawa ng mga mga bagay-bagay na mga repair natin ngayon kasi sobrang busy talaga mga pare ko. Ayan, yung hawak-hawak natin ngayon, imbis na pamihit, ang hawak-hawak natin ngayon ay pala. So nandito tayo ngayon sa Angat, Bulacan. Ayan, ginagawa natin dito ay naglalaro. <laughs> Hindi, joke lang mga pare ko. So ayun, ah, nagpapatraktora tayo kasi nga taniman na natin to. Nag-uulan-ulan kasi dito. Kaya nagpakawala ako ng tubig kasi ah, mapupuno naman ng tubig tong mga pinitak na to. So yung tinatawag na pinitak mga pare ko ay ito. Yan. Isang part na yan, pinitak yan, ang tawag dyan. And yung daanan na yan, ang tawag naman dyan ay pilapil. <laughs> So ito yung tutorial natin ngayon. Ito pala yung ginawa ko ngayon. Wala naman ako holder para maghawak nung cellphone natin habang nagpapala. So ito yung ginawa ko, pinakakawalan ko yung tubig. Yan, pinalalabas ko papuntang kanal. And saan ka nakakita ng kanal na nasa gitna ng palayan? Ayan. Oh. <laughs> Galing doon, papunta rito. Ayan. Yung bata ko, ayun. Oh. Oh. <laughs> Ayan. So ginagawa kasi namin ngayon na yung last part ng uh, ginagawa sa palayan after na suyurin, so maglalagay ng kanal. So bakit natin nilalagyan ng kanal yan? Kasi nga ang tanim natin ngayon mga pare ko ay sabog lang. So sa hindi nakakaalam kung ano yung sabog, so ito yung hindi na siya tinatalok. Kumbaga yung binhi, rekta ng sinasabog sa palayan. So hindi na yung magtatanim pa ng mano-mano. So lalagyan na lang ng kanal yun mamaya and ingay ah. <laughs> Ganyan yung ginagawa niya. Sinusuyod niya yung lupa. Yan, para magpantay. Yan. Ang mangyayari niyan, mapawala ng tubig lahat yan. Kumbaga matuyo siya kasi ang pagsasabog kasi ng palay mga pare ko, kailangan talaga ng wala siyang tubig. Kumbaga tuyo talaga yung lupa. So kagaya nito, punong-puno pa. Ayan. Kung nakikita nyo, para pa siyang swimming pool. Eh, kaya pinakakawalan ko yung tubig dito. Para pagkatapos ni kuya dyan, yung tao namin, dito naman siya. So kagaya nga niyan, sobrang dami pang tubig. So kailangan talaga yung pakawalan. So ito naman kaya nilagyan ko siya ng kanal para dire-diretso na kasi ito napahibasan ko na. Ayan. Halos lahat napahibasan ko na. Ayan. Except lang talaga dito kasi lahat ng tubig doon, pinakawalan ko papunta doon sa kabila. And pinapasa naman dito. So dito naipon kasi ito yung mababang part mga pare ko. Pero mas mababa yun. So tara, puntahan natin yun. O diba? Ang sarap sa putikan.
Yan, tawid tayo. Yan. Ah. So ito, napatuyuan ko na to. So ito lang yung kalaban ng pagtatanim, pagkasabog. Kalaban mo talaga dito ay tubig na galing sa ulan or galing sa kanal. Kasi pagkasabog, hindi talaga siya pwedeng mabasa. Kung halimbawa naisabog nyo na yung palay, kahit man lang sana three to five days, wag siyang basa o maulanan. Pwede lang din naman maulanan, basta wag lang talaga yung malulubog siya sa tubig. Kasi mabubulok yung binhi mga pare ko. Ayan. Ayan, tawid tayo dito. Diba? Ayan. So ito yung pinaka problema ko dito mga pare ko. Kasi baka masakripisyo tong isang pinitak na to. Kasi yun, hindi ko na sinama yung kasi nga doon lahat napupunta lahat ng tubig. Sa hindi nakakaalam, nag-uulan-ulan ngayon. Kaya ito talaga yung number one kalaban ng mga magsasaka o yung nagpapalay. Kagaya nito, eh di ko alam kung masasama pa to kasi dito lahat bagsak ng tubig. So pinapakawalan ko naman siya dun sa kabila. Ang problema, puno na rin ng tubig yun. Ayan. Paikot naman ng kanal yan. So sobra-sobra yung tubig ngayon. Yeah. Ayan, dito lahat bagsak ng tubig. So kahit pa paano, wala na yung tubig sa taas na part. So dito na lang talaga yung inuubos ko yung tubig. So yun lang. Ito baka masakripisyo to, baka hindi na mataniman. Kasi hindi ko talaga to mapapahibasan. O hindi namin to mapapahibasan mga pare ko. Kasi lahat talaga ng tubig na nanggagaling sa taas, dito lahat nababagsak. So ayan mga pare ko, yung pagkakanal dito sa palayan. Yan, kung makikita nyo, may kaladkad-kaladkad na, na container na bilog. So yun yung ginagawang pangkanal dyan. Ayan. So yung nagiging silbi ng kanal na yan mga pare ko, dyan mapupunta yung mga tubig na naiiwan dito sa pinitak na to. Yung mga tubig na yan mapupunta dito sa kanal. So hindi magkakatubig yung lahat na yan. Kumbaga mapupunta lang siya dito. Para in case na umulan, dyan lang din mapupunta yung tubig. Ambon-ambon lang, ulan na medyo hina. So kaya niya support ng kanal na yan yung tubig para hindi mabulok yung binhi natin. So ayan yung ginagawa mga pare ko. Ayan. <laughs> Ayan. So tignan nyo, kaladkad-kaladkad yung container na may lamang tubig. So ayan yung magiging kanal. Para yung mga sobrang tubig, dyan napupunta.
Tapos na rin dito. So after nyan mga pare ko, uh, isang araw lang, bukas pwede na nating sabugan niya ng palay. Dapat three to five days sana hindi umulan. So napakahirap ng ganito kasi syempre kalaban natin dito panahon. Kagaya nga niyan, three uh, weeks na kaming nakikisama talaga sa panahon. Tatlong linggo ng ulan ng ulan. Hindi maintindihan. So ngayon kasi kailangan na talagang isabog yan kasi naibabad na namin yung binhi. So ganun kahirap mga pare ko. Ayan. Kakanalan na lang yan lahat yan. Kakanalan na lang. So ganun lang ang tutorial natin. <laughs> So yun mga pare ko. Pare ko yung update kaya tayo hindi nakakagawa at bakit hindi tayo tumatanggap ngayon ng gawa talaga kasi wala sa akin na i naipasa ng aking mahal na ama to eh. Itong mga responsibilidad na to. So yun, wala kasi sila dito kaya sa akin napasa lahat. So yun lang mga pare ko, hindi ko pa alam kung magmimekaniko pa ako, mag magsasaka na lang. <laughs> Alright.